So guys, dito kami ngayon sa kung anong lugar to.
Ayun. Ouch. Ang hirap bumaba dito.
Entrance is 30,000.
<laughs> Oh my God. Baka magtrambling ako dito.
30,000 yung entrance.
Ayan, ang ano, ang hirap.
So yun,
Hindi naman mahirap bumaba. Ako lang nahihirapan. Hindi naman mahirap. Ano lang, okay lang. Oh, ayan, di ba? Diyos ko, pinagpapawisan na ako. Baka magtumbling ako dito. Ayun. Ano naman dito?
ito puro bato.
May thrill. Aray ko. Ay, ang ganda talaga ng ano dito, di.
Kaso lang,
May mga ano. Oh. Uy, ang linaw ng tubig.
linaw pala dito.
Dapat dito na lang tayo di kanina. Sayang lang yung binayad natin doon.
Sige lang. Sa sunod na dito tayo.
Kaya nga eh.
Sunod na linggo.
Saan na tayo dadaan dito?
Yan. Ganda pala dito yung
Ayun. Ouch! Oh, may mga kubo-kubo din dito. Ayan.
pangalan na ano dito.
Ayan.
Yung pangalan natin, puro Batuhan Beach.
Oh. Ang pangalan dito, Bato-Bato Peak. Charot. <laughs> Hindi naman, hindi Bato-Bato Peak. Ano, charot-charot ko lang yan.
So, di bawal mag ano.
Kasi puro bato kasi, oh, kaya tinawag kong Bato-Bato Peak. Charot-charot lang. Pero ang ganda ng ano dito.
Pero bawal yung pag nalasing ka dito, wag.
Hindi, pwede naman dito magdadala ng ano. Ayan nga sila nagiinom.
Ayan, oh. Ito may ano pala dito, cottage ka.
CR pala today.
Hmm?
Mm.
Yun lang. Ay, naamoy ako.
Ayan, may mga naliligo. Oh.
Oo.
Ouch! Ayan, ang ganda ng tubig. Wala naman madadaanan di. Halika na, dito lang tayo, saglit lang. Oh, ang ganda. Ayan. Ay, may mga ano, bawal. Ayan, ang ganda ng dagat dito.
Maganda pala iligo dito.
Uy, ang ganda ng ano. Ayan, meron marami naliligo din. Kaya lang may...
Oo.
Ligo na di.
Sunod na lang.
Ang ganda.
Mga kapatid ni Tro, tapos mga tropa yan. Sila Kenneth. Sila Kenneth. Tapos sila ano?
Ano pa naman ako?
Hindi nagamit na.
Hindi, pwede pala. Pwede pala doon mag ano, magbangka-bangka doon sa may dulo. Pero iba din ang daan.
Tapos ano?
Uy, madulas ha.
Mataba.
Hindi kaya katawan nyo.